So yung mga kahasang, mag-aayos nga tayo ngayon. At unahin ko na tong styro na to na napakatagal na natin pinaplano. <laughs> Napakatagal na natin pinaplano ayusin yan. So ilalagay ko muna yan doon siguro sa gilid. Tapos ito, ang problema ko pa to kasi itong styro na to, tumatagas yan. Itong rep tab natin. Kaya walang laman yan. Eh, puro ano lang, puro down lang din. So hindi ko alam kung aalisin ko ba yan. Tapos ito, kailangan ko i-clear itong mga to kasi may ilalagay ako dyan. So simulan na natin. So yun guys, no, naisip ko na dito ilagay yung mga tataniman natin ng halaman. Tapos nagkaroon ako ng isang space dito. Nakasya yung dalawang ganito natin na plastic tub doon. So kukunin ko yung dalawang plastic tub doon, lalagay ko dito para isang diretso siya. Titignan ko lang kung ano yung mga walang laman. Ito yata walang laman to. Walang laman to tsaka yun. So kukuha na natin yan. Tapos ito, i-adjust ko na lang dyan para tatlo dyan. Tapos yung mga bilog, yan, lalagay ko rin yan doon. Kasi mga wala ng pump yan eh. Hindi na namin nilagyan ng pump. So tataniman ko na lang yan. Lalagyan ko lupa, tapos tataniman ko. Tapos ilalagay natin doon. Kailangan pala muna natin tanggalan ng tubig. Tanggalan muna natin tubig. Kita nyo naman guys, parang sinukat lang, oh, saktong sakto. So nilagay ko to dito kasi meron pa tayong airline dyan. Pwede pa natin lagyan ng airline yan. Tapos ito, mas maganda sana kung ma-reseal natin para magamit pa rin natin kasi sayang eh. Para isang set siya dyan. Ito mga to, ano yan, may isang pump tayo dyan na pinapagana pa ganun. Yan, yung pump na yan. Malakas pa naman siya. So abot siya dito. Tapos dito yung mga halaman natin. Yung mga bilog, dito ko na lang siguro aayusin yung mga bilog. Dito may space pa naman dito eh. Lagyan ko yung mga bilog-bilog. Tapos lalagyan ko ng lupa din yun. Para kahit walang pump, malinaw yung tubig. Ito yung mga bilog na yan. Ito, dyan na siguro yan. Itong isang to, pwede natin ilipat din. Tapos ito, iusog natin doon. May tatlo dyan. Para wala nang kalat dito masyado. Doon na lang yung kalat.
Ito isa, tatanggalan lang natin ng tubig. Ito may laman. Konti lang naman yung laman niya. Ayan o. Mga EBM. So kukunin lang natin yan. Pwede ko ilipat muna yan. Tapos i-clear na natin to. Tapos yun nga pala yung mga blue panda natin dito, kukunin ko na rin lahat yan. Kasi ang hirap dito sa pwesto na to eh. Laging natatalunan. So ang mangyayari, puro crayfish na lang yan. Crayfish yung mga kung ano kailangan ni Papang crayfish. Tapos andito. Kasama-sama na yan, puro crayfish dito. So itong area na to, puro crayfish na lang ang mangyayari dyan. Tapos dito yung mga guppies natin. Tanggalan na natin to ng tubig. Madali lang naman tanggalan to eh. Gaganyanin mo lang oh. <laughs> Yeah, wala na tubig. Lalagay natin doon. Itong mga batya na to, naalala ko. Pinalit ko lang to sa mga sirang appliances eh. Kaya tipid ako dyan eh. Yan, pwede natin lagay yan dyan. Tapos dalawa pa dyan. Diba? Ayos na. Kailangan lang natin kunin yung mga laman na ito. Dahil madami din eh. Mga 1,000 pa rin yan pag binenta eh. Ang lalaki oh. Yan, mga EBM. Dapat nililigtas yan. Ito yung mga fry, sama na yan dyan. Yan, di ko na makita. <laughs> Malabo na. Malo na yung ano, yung dumi. So yun, simutin lang natin guys. Tapos itataob ko na rin yan. So ito yung mga nakuha nating EBM. Diba kitang kita? Hindi makita. Lagay muna natin dito sa crayfish natin. Puro EBM din naman yung ano dito eh. Yung isda dyan. So pwede naman pagaluin. Tapos ayun, kailangan natin i-move to doon. Sa slot na yun. Tapos para maitabi natin itong mga to. Meron pa palang isang airline dito para dito sa crayfish. So tatabi natin yan doon. At yan, magiging malinis na dito. Pwede pa tayo magdagdag dyan kung sakali. Pero sa ngayon eh, hindi muna. Tapos yun, nilagay ko na yung tatlo doon. Lalagyan ko ng lupa yan, pati ito lalagyan ko ng lupa yan. Tsaka yung tatlo na yan. At doon ako kukuha sa lupa doon sa labas. Yung pinaghukayan nitong garahe. Ayan, pinaghukayan yan. Ayan, doon daw ako kumuha sabi ni Papa. So yung mga kaasang, naayos na natin yung pwesto dito at yan, medyo maliwalas na at maluwag na. Dito yung mga crayfish, kukunin ko na yung mga guppies dyan. Tapos, ayan, pwede pa tayo magdagdag dito pero hindi pa ngayon. At ayun, lalagyan ko na to ng ano, lalagyan ko na ng lupa to. Ito kahit ano, kahit lalagyan namin ng pump, eh gusto ko lagyan pa rin ng lupa. Lupa, lupa. Para pag maisipan kong lagyan ng halaman, tusok-tusok na lang.
Tapos ito, lalagyan ko rin lupa to kasi may maliit na butas lang to, hindi lang talaga namin makita. Ang gagawin ko ngayon, tatambakan ko lupa, tapos lalagyan namin tubig. Kung sakaling hindi na mag-leak, kasi posibleng ganun eh, mabarahan lang siya ng lupa. Hindi na siya magli-leak. So, tingnan natin, no? Kung mag-leak, lagyan ko na lang din ng halaman. Tapos ito, dadagdagan ko lang yung lupa. Tapos, ayun, halaman. Ito, eh, ganyan na mismo yan. Ito mga to. Ganyan na mismo yan. Meron tayong Hygrophila Sunset. Kukuhanan ko lang yan ngayon ng mga ano, mga ilang piraso. Mahaba na to yo. Oh. Mahigit ilang inches na yan. Kasi 4 inches lang naman, pwede ka na magbenta eh. 4 inches, 5 stem. So, kukuha tayo marami niyan. Try natin mag-bundle-bundle. Ayan. Nalutang lang pala itong iba, hindi pala nakaano yung iba. Hindi nakatanim. So, ayan. Lagyan muna natin lupa at medyo mahirap yan kasi lalabas tayo ng ano, ng bakod. Ikot pa ako dyan, paguran na naman. Pakita ko na lang sa inyo pag tapos na. So ayun guys, tapos na tayo sa ating ginagawa, no? At naiayos na nga natin itong part na to na kung saan eh mga crayfish na lang yun nandito. Tapos yun nga, kukunin ko na yung mga guppies na makukuha natin dyan. Tapos nalagyan ko na rin ng lupa yung nilipat natin yan. Lagyan ko ng lupa kasi hindi ito lalagyan ng pump. So yan yung magiging ano niya, no? Magiging filter media niya, parang ganon, para maging malinaw yung tubig. Tapos tataniman ko na lang yan pag may tubig na rin. Hindi pa ngayon. Tapos ganon din yung ginawa ko dito. Nilagyan ko na rin ng lupa pati yung ano, tawag dyan, rep tab. Tapos tataniman din natin yan. Tapos lalagyan ko yun ng aeration kasi meron tayong aeration dito. Pwede ba tayo maglagay dyan? So ito may aeration pa yan. So ayun, grabe yung pagod. <laughs> At ayun, di pa ako tapos, maglilipat pa ako o mangunguha pa ako ng mga isda dahil may mga isda pa tayo na kailangan ilipat at may mga isda tayo na kailangan kunin. Susunod na video na lang yon at putulin ko muna ang video na to. At ayun, gusto kong magpasalamat sa mga nanonood pa rin kahit medyo humihina na ang YouTube. At yun, nasa Facebook naman ako kaya i-follow nyo na lang din ako doon, Hendrix Backyard TV. At ayun, tapusin muna natin ang video to. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Peace out.